Kamusta na, Irene?
Sino ka? Kilala ba kita? May amnesia kasi ako. Wala akong maalala na aksidente ako. Pasensya ka na ah, kung di kita maalala.
Ang single mom parang balot. Kinakain pa rin kahit may sisiw na.
Ba't ka nakatingin sa akin?
Wala.
Ano nga?
Ang ganda mo kasi.
Lods, tatanungin kita. Anong mahalaga? Ugali o itsura?
Ikaw.
Bakit ako?
Ikaw ang halaga ko.